Ubos na bala ko. Okay. Humanda kayo. Eto na ako. Pew! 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 Oh, grabe. Isang bala ka lang. Bang! Hindi to pwede.
Oh, Black!
Oh, patay.
Hindi ito maaari. Magbabayad ka! Bang! Bang! Bang!
Sige, laban!
Lumabas ka dyan! Magharap tayo!
<laughs> Sige ba?
Bang! Tapos na ang laban.
Hindi pa!
Ha?
<laughs>
Hoy, andaya mo. Nabaril ka na.
Hindi. May armor yata ako.
Ah, ganun ah. Sa ulo na lang.
Oops, nakailag. Fire na hole!
Aray!
Yes! Panalo na naman ako.
Andaya mo kasi.
Walang madaya doon. Ang sundalo, dapat laging handa. <laughs> Mga pre! Uy, Tek! Ba't ngayon ka lang? Ah, ngayon lang nakalabas.
Ano yung hawak mo?
Ah, eto. Ang pellet gun! Wow! Saan mo nabili yan? Binili sa akin ni Mama. Doon daw kanila Sally. Tara, bili rin tayo niyan. Uy, sige. Sakto, may pera ako. Galing sa napamaskuhan.
Ay, wala akong pambili.
Hindi ka ba namasko?
Wala kasi akong ninong at ninang.
Sige, iwan na natin yan.
Uy, teka!
Hi, Beshi.
Uy! Kayo pala mga beshi!
May pellet gun kayong tinda?
Oo naman. Ito oh.
Wow! Ang dami! Oo nga, saka ang gaganda rin. Ayun sa akin, yung kulay gold.
Okay, 100 pesos.
Ayos! Ayun sa akin, Beshi.
Ah, ito? Uzi, 120 lang, beshi.
Sige, bilhin ko. Yes! Ang ganda!
Ikaw, Kaloy, ano sa'yo?
Ah, wala akong pambili.
Ayun sa kanya, Beshi. Pistol. Ako na magbabayad.
Wow! Talaga, Ken? Thank you!
Bitawan mo nga ako.
Ito oh, 70 pesos. Salamat mga beshi. Thank you, thank you.
Okay, may baril na tayong lahat. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at subscribe. At i-comment anong baril ang pinakamalakas. Tara na sa parke! Okay. Bilisan mo dyan, oh Black. Oo, eto na. Wait lang.
Dalian mo. Baka matarget ulo mo.
Ayos, okay na.
Okay, ako na mauuna. Oy, oy, oy! Anong ikaw? Ako nag-ayos niyan eh. Ako dapat ang mauna.
Hindi. Dapat ako mauna. Find your height.
Anong connect? Ako dapat! Hindi! Ako! Ako mauuna!
Hindi, ako nag-ayos niyan eh. Ako dapat.
Hindi, hindi.
Hindi.
Ano kayo siniswerte?
Ako dapat.
Ako dapat, ako dapat.
Pwede ba kaming sumali?
Sino kayo?
Ako si Yuan.
Wapo nga pala.
Ano ang tawag sa sigaw kapag walang S?
Ah, igaw? Hindi ko maisip. Ano yun?
E di cream.
Hello? Ako naman si Julian. Ken, tingnan mo oh. Ang gaganda ng baril nila. Mukhang high class ang mga pellet gun nila.
Kakayanin ba natin yan?
Siyempre naman, tiwala lang Bikers One.
Anong mga tol? Palag?
Game! Palag! Ito ang plano. Tek, ikaw ang tagaskan. Tingnan mo kung saan nakapwesto ang mga kalaban. Copy. Oblak, doon ka sa harapan. Lituhin mo ang kalaban. Oh, okay. Ikaw, Kaloy, samahan mo ko dito sa gitna. Makikipagsabayan tayo.
Okay.
Bakit ka pumayag, Ken? Lugi tayo sa kanila.
Takot ka lang eh.
Anong takot? Ikaw nga, takot sa ipis eh.
Nakakatakot naman talaga yun eh. Lalo na pag lumilipad. Feeling butterfly.
Kaya natin yan. Tulad lang sa plano. Okay? Okay.
Kaya natin to.
Sure kayo? Mukhang magagaling sila.
Siyempre naman, mas malakas baril natin eh.
Baka ma-hurt nila tayo. Masakit pa naman ng pellet.
Huwag ka mag-alala, Julian. Mahina lang baril nila.
One shot lang sila sa akin.
Lumabas kayo, mga dugyot.
Ito sa inyo, mga hikain!
Deserve nyo to, mga uhugin.
Grabe! Ang bibilis ng baril nila! Oo nga. At malalakas din. Oo nga. Ah! Alam ko na.
Ang tahimik ah. Magpakita kayo! Ngayon na.
May armor siya!
Ha? Paanong?
Sa kabila.
Surprise!
Tago!
Ouch! Boom! Double kill! Salamat sa pag-sacrifice, Kaloy.
Dalawa na lang tayo, Captain.
Magaling sila.
Ano na gagawin natin?
Ito ang plano.
Susugod ako. Oblak, cover mo ko. Ikaw, Tek. Tulungan mo si Oblak. Copy. Checkmate.
Grabe, parang ninja.
Omsim. Out! Ha? Paano?
Tayong dalawa na lang ang natitira. Lumabas ka na, Ken. Harapin mo ko.
Magduelo tayo. Sa bayan.
<laughs> Sige ba?
Pagbilang ko ng tatlo, magpapaunahan tayong makabaril. At kung sinong unang makakatama, ay ang siyang panalo. Kinakabahan ako.
Kaya ni Yuan yan. Just watch and learn.
You mean, watch and learn?
Ayoko makita.
Ang pumikit, supot!
Alright, let's get it on.
Isa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Tapos ka na. Ha? Ah! Natalo ko.
Are you alright?
No, I'm left. <laughs>
Nice game.
Nice game. Nakaka-enjoy maglaro ng baril-barilan, no? Kayo mga boss, may mga baril-barilan experience din ba kayo? I-comment nyo dyan sa baba at baka magawan din natin ng kwento. At nga pala, kung gusto nyo rin ng laro ang baril na masaya laruin, safe at hindi delikado, ay i-check nyo lang dyan sa description. At may iba't ibang baril-barilan ang mahanap nyo dyan. Order na mga boss, deserve nyo to ngayon darating na Pasko. At maraming salamat din nga pala sa mga malulupit nating nakakolab na si Yuan Pedro ng Creepynoy Channel, si Wapong ng Wapong Animation at si Cream. Sino ang nagustuhan nyo sa kanilang tatlo? At kanino rin sa tingin nyo ang may pinakamalupit na baril? Sana nag-enjoy kayo sa ating video. Salamat!